Kabataan ay pag-asa ng bayan. So kung akong content creator ay gagawa ako ng content na napapanood nyo, na baka ikasama nyo, ano? Eh hindi eh, kasi ikaw, kung baga kayo, driver kayo, ang may advice ko sa inyo, magbagal tayo sa mga kalsada. Bakit? Hindi lang naman tayo kasi yung dumadaan.
Opo, marami rin po kasi.
Bahala na, kahit wala akong kita. Monetize yung page ko, pero alam ko kasi yung mga ganitong content, bro, hindi pinapanood. Gumagawa kasi ako ng content na hindi ginagawa ng iba. So, alam nyo naman ngayon, no? Anong sikat na content ngayon? Di ba yung mga bembang, bembangan, kalaswaan, kumbaga, brother, ano?
Oo.
Pangpapahiya sa isang tao. Kasi minsan, ano ngayon eh, para bang ginagawang abi nila is for good vibes. Good vibes ang claim ng mga content creator. Pero pag tinignan natin yung video, good vibes ba may napapahiyang tao?
Opo.
'Di ba? Good vibes ba na ang pinag-uusapan nyo ay kalaswaan?
Pinopost po kasi.
Oh. 'Di ba? Tapos siyempre, lalaki ako, bro, lalaki tayo. Siyempre pag may nakita kang sumasayaw na kita yung singit, halos kita yung dibdib.
Oo.
Kahit Kristiyano tayo, napapatingin tayo, ano? Ako, bro, at nag-share ako ng salita ng Panginoon, pero pag nakakita ako ng ganun, lalaki ako eh. Alangan naman, sasabihin ko, yak kadiri, di ba? Siyempre bro, mapapatingin ako. Pero siyempre, ay hindi. Kasi karamihan ng ganun, pag nakakakita ako, binablock ko na lang. Kasi totoo lang, pag nakakakita tayo ng kalaswaan, nagkakasala tayo. Oo nga, nakakatuwa. Ang sexy, ang ganda, di ba? Pero, at the end of the day, anong napala natin dun sa nakita natin?
Puro kwan kaya yung Oo.
Nagkasala lang tayo. So, useless. Pero syempre, karamihan ng vlogger gusto ng views. Madaming views dun eh.
Oo.
Eh, yung kino-content ko ba magkakaroon ng views? Hindi ko alam, bro. Kasi karamihan ng ganitong content, wala na tayong nakikita. Di naman pinapansin. Pinapansin ba? Pag sinabi mong, bro, nagkakasala ka dyan. Pagagalit pa sila sa'yo, di ba?
Dito, nagagalit.
So sa akin, bahala na kahit wala akong kita. Monetize yung page ko, pero alam ko kasi yung mga ganitong content, bro, hindi pinapanood. Sad to say, nakakalungkot. Hindi talaga pinapanood. Kung kita pag-uusapan, wala akong kita.
Oo.
Baka nga magko-comment pa doon.
Ano ka, perpekto? 'Di ba?
Oo.
Eh, demonyo ka naman, baka may makita ka pang ganun. 'Di ba? So, ako, kabataan lalo kayo, kasi ang ano ko talaga mga brother, totoo yung sinasabi nila, eh, yung kabataan ay pag-asa ng bayan.
Oo.
So, kung akong content creator ay gagawa ako ng content na napapanood nyo, na baka ikasama nyo, ano, tularan nyo. Para yung mga nagmumotor na napakabilis sa kalye,
Oo, parang sa kanila po yung daan.
wala silang pakialam.
Opo.
Eh hindi eh, kasi ikaw, kung baga kayo, driver kayo, ang may advice ko sa inyo, magbagal tayo sa mga kalsada. Bakit? Hindi lang naman tayo kasi yung dumadaan.
Opo, marami rin po kami.
Marami pong nadaan, ano.
Kasi kung tayo, nag-e-enjoy tayong waswasin yung kalsada,
Oo.
Mali opo.
madaming nag-iingat na ayaw na ayaw madisgrasya. For example bro, ako, breadwinner ako, tapos may waswaserong nakabangga sa akin, namatay ako, paano yung mga umaasa sa akin?
Kaya nga po.
Oh. Kung ikaw, kayo, wala kayong pakialam kung sino yung masaktan nyo dahil masaya eh.
Oo.
Kasi ako, nagkakarera ako sa racetrack before, masaya talaga. Kahit ganyan, kamote rin ako dati. Nag-endurance din ako, alam niyo yung endurance? Yung parang, alam niyo yung mga big bike noon na dumaan dito, na madami na
Oo.
Oo, yung mga
disgrasya? Yun. Nagaganon ako, kaso hindi big bike ang gamit. Mga ganyan, yung motor ko. Wala silang pakialam. Kaso, sila mayaman kasi sila eh. Kung madisgrasya sila, makakapag-aral pa rin yung anak nila, makakakain pa rin yung anak nila, mayaman sila eh. Paano tayo? Ikaw, kung sakali ikaw, may pangarap ka, bata ka pa, nadisgrasya ka.
Oo.
Nabali yung spine mo, bro, hindi ka na makalakad.
Wala.
Paano yung pangarap mo? Bakit babayaran nung nakadisgrasya sa'yo yung pangarap mo?
Hindi po
Oh, bibigyan ka lang ng 150,000. Siyempre, tatanggapin mo na. Wala tayong pera eh. Mahirap lang tayo eh. Tatanggapin na natin. So, paano yun? Kaya palagi kong sinasabi na magdahan-dahan tayo. Tsaka hanggat maaari sana, may helmet kayo.
Wala ho.
Dahan-dahan naman po kami
Oo, kahit na bro, kasi ganito eh.
Oo.
Dahan-dahan tayo magpatakbo. Tama naman yon. Pero nabalitaan nyo na ba na nag-CR lang, nadulas, nabagok, namatay?
Oo, wala.
Tama?
Wala nga po kami nababalitaan.
O di, may ganon. For example, nag-CR, nadulas, dahil sa tiles, di ba?
Oo.
Oo, madulas po ay.
Madulas eh. Eh, nabagok, pagka ganon niya, nabagok yung ulo. Most likely, nangyayari, nakokoma. Ang gusto ko lang sabihin, mga kapatid, ay naglalakad lang yon. Nadulas. Naglalakad lang ha. Tayo, umaandar.
Oo.
So, para sa akin, hindi sapat na dahilan na sabihin natin na mabagal lang. Diyan lang sa kanto, mamamasyal lang.
Oo.
O sige, mabagal ka.
Talaga.
Eh, may siraulong nakamotor. Mabilis. Binangga ka. Pagbangga mo, nampas yung ulo mo.